Hello guys, good morning. Ngayon guys ay maghugas ako ng mga plato. Kaunti lang naman at saka magmamap ako ng floor. Bilang housewife, no job, nothing. So, ang gawain ko guys sa bahay everyday. Minsan nagmamap ako everyday. Minsan four times a week. Siyempre ngayon taglamig na guys, no? Kasi wala na yung pamangkin ko. Nasa Saudi na siya. Yung ampon ko nasa Saudi na siya. Nagtatrabaho na siya bilang isang nurse. Nandoon na siya sa Saudi guys. So, <coughs> turn ko nang maglinis dito sa bahay, mag-mop ng floor, maglinis. Tapos yung anak ko naman ay siya yung taga, <laughs> yung anak ko guys, siya yung tagalaba ng sapatos ng tatay niya. Tapos siya yung taga laba ng handkerchief ng tatay niya. At saka minsan nagsusweep the floor guys. So ako naman, dahil wala naman kaming maliit, pag Monday nagsusweep ako, pag Tuesday mag mamap. Tapos paglalaba naman walang problema guys. So ngayon taglamig na dito sa Nepal. Pero naka-t-shirt ako guys kasi magmamap nga ako, maglilinis ako ngayon. So yun, yung tiyo naman na nandito sa bahay, yung tiyo ng asawa ko, siya naman yung taga ano ng tubig, taga-akyat sa taas ng tubig, at taga-filter. <laughs> May mga trabaho kami dito guys. So ngayon may balde ako. No guys, sandali lang. So yun na nga guys, maghugas tayo ng plato. Kaunti lang naman yung plato ko nahugasan. Lagyan ko muna ito ng tubig. Ayan guys, lagyan tayo ng tubig dito. At saka, gamit tayo ng Lysol. Yan guys ang ginagamit ko. Lysol, baka naman dyan. Triple action guys. Tapos magla-gloves ako.
Spoon.
Yun. Okay guys. Maglalagay ako ng dalawang ganito sa balde. Kasi yung balde, maliit lang naman yung tubig na nilalagay ko, kaunti lang. Hindi marami.
<coughs> Achoo, God bless me. Yan guys, tama na, naglagay na ako tapos magla-gloves ako. Guhugas muna ako ng mamap ako mula dito sa taas. Ano guys? Mula dito sa taas, pababa ako magmamap yan. Ito ang imamap ko guys, oh. Papunta doon sa pinakababa. Yun ang mamapin ko guys. Okay, see you later. Hindi ko na ipapakita sa inyo guys, okay? Kasi mahaba ito. Let's see you, bye. Photo, photo, look, look, Panther. Guys, itong pusa ko papaliguan ko. Gusto na sigurong maligo. Nag-iingay kasi siya. Panther, now niyo. Ah, Panther want to bat. Kasi dito guys sa tap namin ay may warm water. So papaliguan ko siya kasi taglamig na guys. Siguro nadudumihan na siya sa sarili niya, no. So paliguan natin dito guys, no. Tingnan ninyo guys paano ko paliguan ito. That's all, Panther. Yeah, now niya. Yeah. Hindi na siya mag-iingay guys kasi nasanay na tumaligo. Katulad ng nanay niya. Yung nanay din nito ay naliligo. Panther, Nasal, good boy, good girl, good boy. <laughs> Nauni, ay na, nauni, nauni. Bat, bat. Panther is batting. Panther is going to bat. It smells good. Panther, itchy, itchy boyo. Yan guys, paliguan natin at sabunan natin ito. Ako lang kasi mag-isa, ano ba yan? Brian. Ano ba yan, Brian? Ayan guys, paliguan natin itong pusa namin. Ayan, sabon. Ah, nauni, oh, nauni. Nauni, kiyo, na. Good boy. Panther, good boy, right? Oh, you see? Yan na guys, sinabunan ko na. Actually, kamot siya ng kamot. Actually, yan. Pagkatapos niyang maligo, ay, ako naman ang maliligo mamaya guys. Di boss? Boss na, ka gani. Najaw na, ah, bayra. Panther. Ay nako. Ang hirap pag isa lang guys, pag magpaligo ka ng pusa. Ako tumatakbo kasi. Paliguan na natin to para hindi tumakbo. Ayan. Babanlawan natin. Panther! Nasaan? Panther, good boy. Panther, good boy, good boy. Panther, good boy. Sabat, sabat, sabat. You. You, Panther. Wah.
Panda, nasa, Panda, Panda. Ang hirap kasi mag-isa lang ako, guys. Kailangan paliguan natin to kasi alam nyo guys, natutulog ito sa kwarto ko. Sa bed. Natutulog to sa amin eh. Ang warm water, oh, ang sarap maligo. Nasaan na, Panda? Naunu पर्दैन? Ha? Oh, ih, naune यो। कस्तो मजा छ, होइन? पानी खाने? Yan na guys, di ba? Paliguan natin si Panther. Panther, Panther. Para mabango-bango. Si Panther, ay nako. Wala na siyang towel, guys. Bili tayo ng towel. <laughs> Ih, Panther na yun. Okay, done, Panther. Ayan na guys, tapos na maligo si Panther. <laughs> Panther! Di ba? Ang sarap maligo ng Panther. Nagmukhang ano na si Panther, oh. Malinis. Oh. Kanina pa ito nagngangaw-ngaw. Sabi ko, gusto siguro maligo. Parang tao ba, guys, di ba? Tapos, akyat to sa taas, doon na siya magpapaano. Okay, Panther. Done. Done, si Panther maligo. Ang shampoo niya, guys, alam nyo, mas mahal pa sa shampoo ko. Itong shampoo niya, guys, mahal ito. Oh, mahal itong shampoo na to. Ha? Jani baira la, jani. Bye. Say bye, Panther. Bye, everybody. Say bye. Bye, guys. See you. So yun na guys, yung aso, yung pusa nandun na sa taas. Bye!